Ay! Dayan! Kunin mo yun yan, oh.
Anong kunin ko?
Tayo.
Yan guys, yung mga kasama ko. Ito si Madam Naomi. Nakaitim. Ito si Mary Jane. Ah, diba? Dito na kami guys.
Oh, yung habang nasa ano yan, yung nasa gate yan.
Снимаю.
Sana ba yung papel?
Идемте, девушки.
Sakay na kami guys.
Поздравить Аю. Идемте.
Sana ba yung dalawa? Kasi na tayo? Guys, two. Okay, diba? Dito na kami guys. Guys, this is it. Yan, mga kasama ko. Mga sexy. Tapos, sa kakaano ko, ano, tapos mahulog pala ako, no? Okay. Kakahiya. Dito na kami guys. It is. Yan ang magnanay. Yan guys. Phew. Yan, kanya-kanya na sila ang ano. Yung mga kasama ko. Sana si Annabel. Nauna na. Ayaw magpahuli si Annabel.
Ako din din.
Dito sa musok sa unahan ka.
Sakay na kami guys ha.